Ayan mga kamis, dito kami ngayon sa Calawis. Ayan, bibili kami ng langka. Nadaanan lang namin yung langka dito mga kamis.
Isa lang cellphone.
Ayan. Magkano ang kilo niyan ate?
Renta po.
Ayan, murang-mura na. Ang sarap oh.
Opo.
Pwede mo ano yan? Ilang kilo po yan?
Walot kalahati, walo na lang.
Ay, walo na lang. Wala nang iba niyan?
Ito, Jokes gusto mo, Joy?
Oh, ang sarap ng mangga. Oh.
Magkano yung sa walo, te?
Nandito, magkano? twenty-five per kilo.
twenty-five kilo.
Bagong pitas to?
Itigaan mo ko si plastic.
Wala na bang ano, ganyan langka?
Wala!
Wala na, isa na lang ito.
Ay, isa, nag-iisa na lang po.
Kanina nabili na.
Ano yan sa inyong tanim? Wow, sarap naman. twenty-five per kilo. May mangga kasi ako doon, eh.
Bibigyan ko mani.
Oh, ayan.
Pan!
Ayan, oh. Bibili tayo, oh.
Pan!
Mga ka, mga kami.
Nagbablog si ate. <laughs>
Ayan, si ate, ang ganda-ganda ng aming tindera. Ayan, dito lang yan. Anong barangay to dito?
Kakaway tayo. Ah, Sitio P L D T po.
Ah, Sitio P L D T. Barangay, ah, Sitio Inarawan.
Inarawan.
Ay, Inarawan ba to dito?
Yes po.
Hindi Calawis?
Hindi po. Kalawis po doon.
Ah, hindi na pala yung Calawis. Inarawan na pala po dito. Ayan.
Inarawan. May pera.
Yung Calawis dito doon sa likod. Ayan. Lampas na pala kami ng Loyola. Kaya, ano na dito.
Lang po kayo, madam.
Sa Sitio P L D T. Barangay Sitio P L D T. Ano, Inarawan, Antipolo, Rizal. Ayan yung madam namin, bumili ng mangga at saka
Vlog pala. Nagbablog. Nagbablog pala to si madam. Vlogger yan.
langka.
Yes, nagbablog.
Yan. Sana marami kang binta ngayon kasi bumili kami.
Anong ano nyo? Ipapollow kita, madam.
Ah, follow mo ako, Miss Vlog.
Okay.
Miss Juliet Vlog.
Pa anak, naki ano mo, ipaalala mo sa akin.
Ayan, follow mo ako, support.
Lola's forty-five.
Support na lang, support, wag follow. Ayan.
Support na lang, support.
So, supporter.
Ayan, support, support me.
Support.
Ayan. Sana pagbalik namin uli dito, mayroon kang ano, langka. Mura na yung langka mo, ha.
Oo, marami. Marami po, marami pa po doon.
Ayan. Oh, hello ka, baby. Oh, hello, hello, hello.
Ito ka daw. Mayroon ka.
Hi, hello.
Pagdaan namin, mayroon ka rin dito, no?
Ah, diba?
Oo, may, marami pong ano, langkaan yung ano, biyanan dito.
Sige. Oh, marami siyang langka.
Ah, maganda po.
Matamis ba yun? Malalaki yung ano niya?
Mm, malalaki po.
Kaya lagi kayo dito araw-araw nagtitinda.
Oh, ay, daan po lang po kayo ng daan.
Daan na kami ang daan.
Magdaan na.
Baka, ano, bukas ate, di ba balik tayo bukas ate?
Ito, pwede na to. Oo,
O, o mga Saturday. Ayan, Saturday siguro mayroon. Ayan yung service namin.
Ito nga.
Ayan yung budget.
Dalawa po ito, madam. Sige, dalawa.
Ayan. Kaya kung kayo gustong bumili ng langka, dito lang kayo, daan-daan lang kayo dito kay ate.
Ito dalawa eh.
Murang-mura na ang kanyang langka. Fresh na fresh from puno.
Po, madam.
Ganda na dito, oh. Papuntang ano, papuntang Kabading. Ay, ah, papuntang ano to, di ba? Ah, Sapinit. Ayan, Sapinit, Loyola. Dito na po yung Loyola. Sapinit, papuntang Calawis. Ayan, doon sa Little Baguio. Dito po yung daan, Little Baguio. Ayan, tara na.
Magkano? Madam, i-times mo nga yan.
O, akin na, akin na ate, akin na ate.
Ay, sa walo.
Bibit-bitin na namin yung aming
Amin binili.
Amin.
binili.
<laughs> Taga-vlog talaga siya.
Ayan, ang dami namin binili si Madam.
Vlog na vlog talaga si madam.
Namili ng mga prutas.
eight times thirty.
Ay, sariwa yung ano niya, oh, mangga niya, oh, bagong pitas.
Mga
Oh. Ayan. Ayan, twenty-five per kilo lang. Ayan, oh, saan ka pa? Doon sa amin, magkano na per kilo nito, ate? Sa Cogeo.
forty.
Oh, forty na. O, dito, fresh na fresh, oh, twenty-five lang.
Ano to, eight eight kilos no times thirty?
Apo.
eight kilos times
Yes po.
two forty.
thirty, magkano?
two forty, bali three forty.
To, oh, to forty na, murang-mura na.
Okay, three forty.
O, samantalang sa gate, isang slice, fifty.
three forty.
O, ayan, oh.
Mm-mm.
O. Tiyak na masarap yan, ate, kasi yung ano niya, oh, yung balat niya, oh, ganyan, oh.
Matamis to din, ha?
Thank you, Mami.
Ayan.
Okay.
Salamat!
Salamat po, ingat.
Thank you. May ano ba to? Dagdag?
May dagdag na po yan. O, dadagdagan pa natin para ano.
Ah, ayan. Ay, dagdag, may dagdag pa, may dagdag. <laughs>
Mait eh.
Ay, napunit, napunit.
Napunit na, hindi na kaya ang dagdag. Kasi yung dagdag, yun yung akin.
Thank you. Oo, yun talaga yun, madam.
<laughs> Salamat, eh.
Thank you po.
Salamat.
Thank you.
Ayan, uwi na kami. Uwi na kami. Ang dami namin dala, oh. Oh, diba? Iba talaga pag maaga tayo maglalakwat siya, mayroon tayong dala. Ah, madam, mayroon na tayong mangga. Ang dami nating mangga.
Dito, dito, dito. Kain tayo dito, dito.
Ayan, kain tayo doon, kain tayo. Ayan, pauwi na kami. Mga kami, pauwi na ang yung...
Grabe si vlogger ko.
Ayan. Uwi na kami. Ayan, uwi na kami.
Uwi na kami. Bye-bye. Galing kami sa Calawis.
Ayan.
Inarawan na to, Joy.
Galing kami Calawis. Inarawan na pala dito. Pero galing kami ng Calawis. Ayan, dito tayo. Ayan, palabas na kami ng Kabading.
Doon.
Dito ang Kabading labasan. Doon kami lalabas. Papuntang Cogeo Antipolo. Taga-Geto lang kami. Para, para malaman nyo, taga-Geto lang kami. Para madali nyo kami malocate. <laughs> Tatawa-tawa yung kasama ko dito. Ayan. Diba? Ganda ng daan dito. Dati naglalakad lang kami dito. Ano, off-road pa. Ngayon, ang ganda na ng daan. Kaya kung pupunta kayo dito,
Grabe, na yung nalabas ba?
pag pupunta kayo dito, ganda na. Kahit magdala kayo ng four wheels.
Yung
Ayan, dito ang daan ng ano, Loyola ng, ng Kabading. Labas na kami. Kaya papunta na kami ng highway. Going to gate to Cogeo Antipolo. Kaya, pasensya na sa mga ano dyan ha, magnanakaw ng cellphone, huwag niyo tatakutin ha. <laughs> Kasi kailangan nakaganyan ha. O, diba? Ang first ng weather dito parang Baguio. Sarap. Ayan, ah, tingnan mo ang view, di ba? O, pag kayo ay naiinitan dyan sa inyong lugar, pumunta kayo dito sa ano, sa Little Baguio, dito, malapit dito. Dito ang way papuntang Little Baguio. Malapit na kami sa labasan. Pumunta lang talaga kami dito para bumili ng langka. Saka mangga. <laughs> Ang ganda ng puno. Oo, di ba? Kasi mura lang dito ang langka eh, tsaka mangga. Kaya tinayo lang namin. Ayan. Dito na ang labasan papuntang ano, dito Antipolo. Ayan, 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 Upper Marikina. Ayan. Dito na, going to Antipolo, Google Antipolo. Yun lang, bye-bye! Ay, hindi pa pala kami magbabay. Mamaya-maya na. Ayan muna yung mga kasama ko.
Bye-bye! Galing kami Calawis.
<laughs>
Ito na yung highway.
Ayan, ayan po yung bagong hospital dito.
Ang court ko, Manila Court.
Ayan, bagong hospital dito sa Kabading. Ayan, Kabading Hospital. Ayan po yung, ano yan dyan ate? Bagong ginawa nga, ano? Manila Water.
Yun ang San, ah, yung bagong resort na San Juan Resort.
Ah, San Juan Resort, dito daw yun. Ayan, ginawa dyan. O, di ba? Ang ganda. Di ba? Ang ganda ng aming lugar. Kaya kayo, talaga, pag hindi nyo pupuntahan ang aming lugar dito sa Antipolo, magsisisi kayo kasi napakaganda ang lugar namin dito sa Antipolo. Ito na yung mga dinadayo dito, lalo na mag Saturday at saka Sunday. Daming nag-ride. Ayan, ang bagong school ng science school ng ano, Antipolo. Dito yung mga, ano, mga matatalinong estudyante dito pumapasok. O, totoo yan dito. Ayan o, ayan. Ayan yung school, bago ng school ng Antipolo. Sa mga scholar dyan pumapasok. Ayan. O, di ba? Ang ganda. Yung sarap ng weathers. Ayan, yung mga prutas, mga pasalubong. O, di ba? Ang haba na. Dati yan, ma kunti pa lang ngayon. Ang dami na nila kasi sa dami na pumupunta dito at dumadayo sa aming lugar. Ayan, mga bulaklak. Ayan. O, di ba? O, nakita. Ayan na yung nabili naming langka kanina doon sa Inarawan, mga kamis. Ayan, kakain na ang aming ate.
Kain na si Madam.
Ayan, kakain na si Madam.
Si Madam Damin.
Ayan yung binili namin. Andito na kami ngayon sa aming bahay.
Okay.
Ayan, dumating na kami. Kararating lang namin, kaya kain-kain na kami. Ayan na.
Kain-kain na tayo ng prutas.
Ang sarap. Oh.
Okay na ka.
Mainggit lang kayo.
Sarapan mo.
Ayan. Ang sarap. Oh.
Kay tali ka na cake.
Diba? Mainggit lang kayo sa aming langka. Oh. Sarap. Kaya kayo dyan, takam-takam lang kayo dyan. Ayan. Oh, ayan.
Yellow pati yung ano, oh, barot.
Bye-bye! Thank you for watching.
Kain tayo, guys.